Kain ba kayo niyan, guys? Ayan, lagyan natin ng talbos, guys. Sariwa yan from my garden. Parang mas marami yung talbos kaysa shell. Pero okay lang maraming gulay kaysa kaysa konti. Oh, sarap, sariwang sariwa. Kunti lang sabaw, guys. Isang kainan ko lang to. Ubusin ko to ngayon talaga. Kasi ano lang naman yung laman ng shell, kukunti lang. Alright. Takpan natin. Ayan, luto na. Kainan na. Ayan. Kanina ko pa to prepare na lulutuin dahil kakawaiti, hindi maluto-luto. Ayan. Pero tinuluyan ko na kasi alas otso na. Kailangan ng kumain. Sarap. Tara, kain na tayo, guys. Ayan. Thank you for watching. Sana nagustuhan niyo yung aking ulam na shell. Tsaka talbos. Yung talbos, akala ko madami. Ayan, natunaw. <laughs> Bye-bye! Kain tayo!